Pamagat ng aking kwento ay Si Gamba at ang mga Langgam. Ang kwentong ito ay ginuhit ng Rocket Shop Studio. At ito ay kwento ng Tutubi Patrol Team. Handa na ba kayo? Si Gamba at ang mga Langgam. Mga bata, marami ba kayong gustong gawin minsan? Minsan ba'y naiisip ninyo, sana'y marami kayong kamay para marami kayong magawa ng sabay-sabay? Naisip niyo ba yon? Kung ganon, may ipaparinig ako sa inyo na isang kwento. Gaya ng sinabi ko, ang pamagat, Si Gamba at ang mga Langgam. Mataas ang pangarap ni Gamba. Gusto niyang maging sikat. Gusto niyang makilala siya sa buong gubat. Walo ang kanyang galamay, kaya't napakarami niyang kayang gawin. Pero hindi niya maisip kung alin sa mga ito ang kanyang unang tatapusin. Alin? Alin? Alin ang magpapasikat sa akin? Iyan ang lagi niyang tanong. Sino ang may mataas na pangarap?
Gamba!
Okay. Magaling siyang gumuhit ng kalahating larawan. Magaling siyang magpiano ng kapirasong awit. Mahilig siyang magsulat ng simula ng kwento. Masipag siyang maglinis ng kalahati ng bakuran. Mabilis siyang manahi ng kapirasong damit. Marunong siyang humugis ng kaputol na estatwa. At mahilig siyang maglaro ng maraming bola. Yon nga lamang ang lahat niyang sinisimulan ay hindi niya tinatapos.
Ay, makinig kayo, magtatanong si Madam.
Isang araw, napadaan ang isang grupo ng mga langgam. Bitbit ang kanilang mga pagkain. Ang sabi niya, "Mabuti ka pa, walo ang galamay mo." Nang marinig ito ni Gamba, naisip niyang ito na ang pagkakataon para maging sikat.
Naririto na ang mga hahanga sa kanya. Manood kayo! Ang kanyang paanyaya. At nagsimulang magpakitang gilas ang munting gagamba. Walong magkakaibang bagay ang ginawa niyang sabay-sabay. Bilib na bilib naman ang mga grupo ng mga langgam. Mabuti pa ang gagamba, hindi napapagod. Lalong ginanahan si Gamba sa narinig. Lalong bumilis ang kanyang kilos. Pabilis ng pabilis. Nagpalakpakan ang mga langgam. Pero nagtanong ang isa, bakit wala pa siyang natatapos? Dinoble ni Gamba ang kanyang bilis. Kailangang may matapos siya at nang sumikat ng husto. Hilong-hilo na si Gamba, pero ayaw niyang isa-isa nilang binuhat ang kanilang mga dala-dalang mga dala at dahan-dahang umalis. Nang nagising si Gamba, wala na ang mga langgam. Sa pagod niya'y ilang araw siyang hindi nakakakilos. Pero mula noon, alam na niya, para may matapos ang mga gawain, dapat ay isa-isahin. Oh, Mga bata, gusto niyo ba
Ala kayo.